Posibleng rason sa pagkawala ng kanyang buhay. Hindi nga ba talaga pagnanakaw ang tunay na rason ng mga sospek? Ngayon nga ay tila may bali-balitang lumabas kung ano ba talaga ang tunay na hangarin ng mga ito, sa pagwakas ng buhay ng radio broadcaster na si Juan Jumalon, o mas kilala bilang si Johnny Walker. Mainit na usap-usapan kamakailan ang nangyari sa radio broadcaster na si Juan Jumalon. Dead on arrival sa ospital ang broadcaster na ito ng pagbabarilin habang nasa on-air ng kanyang programa sa bayan ng Calamba sa Misamis Occidental. Ayon sa inisyal na ulat ng Calamba Municipal Police Station, pumanaw sa pamamaril ang journalist na si Juan Jumalon, na may edad na fifty-seven years old, radio anchor at station manager ng Gold F M ninety-four point seven, na nasa kanilang bahay sa Barangay Don Bernardo A. Neri. Sinasabing pinasok ang bahay ng radio announcer ng hindi pa nakikilalang salarin, at sa kanilapitan sa kanyang radio booth at binaril ang broadcaster habang naka-ere. Nananawagan naman ang Presidential Task Force on Media Security sa Philippine National Police, para sa agarang pag-activate ng Special Investigation Task Group, upang agad na makilala ang salarin o mastermind sa likod ng pangyayaring naganap. Ngunit ano nga ba talaga ang posibleng dahilan ng pagkasawi ng radio announcer na ito? Sinabi ng Presidential Task Force on Media Security na may apat na posibleng motibo sa pagpaslang sa radio broadcaster na si Juan Jumalon, na kilala rin bilang Johnny Walker. Ayon kay Presidential Task Force on Media Security Executive Director Undersecretary Paul Gutierrez, hindi pa lubusang sinabi sa kanya ng mga autoridad ang detalye sa sinisilip nilang mga motibo, dahil ongoing pa silang nagsasagawa ng case build-up. Aniya, may kinalaman ito sa personal na alitan, away sa lupa, trabaho at politika. Unang-una yung kanya pong pagiging broadcaster ay mukha pong lumilid na work-related ito, ani Paul Gutierrez. Gayun paman, hindi rin aniya isinasantabi ang anggulong may kinalaman ito sa away sa lupa dahil sa katunayan umano ay nakarating pa ito sa korte. Ayon pa rito, meron ding pong anggulo na tinitingnan na related sa katatapos na B S K E, ani Gutierrez. Nire-recommend rin nila sa mga investigador na i-revise ang mga nagdaang episode ng mga programa ng victim. Kahit sinabi ng mga kasamahan nito sa trabaho ng huli na hindi naman ito berador na komentarista na marami ang haters. Samantala, may mga kopya na ng footage ng C C T V sa loob ng bahay ng biktima ang kapulisan. Nauna nang sinabi ni Calamba Municipal Police Station Officer in Charge, Captain Dayor Libre Ragonio, na mayroon na silang tatlong person of interest, kasama ang gunman at lookout. Samantala, inilabas na ng Philippine National Police ang computerized facial composite ng isa sa dalawang sospek na bumaril sa broadcaster na si Juan Jumalon, habang live na naka-ere ito sa kanyang radio program, ayon kay P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo.
Ang sospek ay kasama ng gunman na naiwan sa gate at nagsilbing lookout ng paslangin ng una si Humalan. Matapos niya itong pasukin sa studio nito sa mismong tahanan niya, sa P six Barangay Don Bernardo A. Neri ng nasabing lungsod, nagmula sa Regional Forensic Unit ten, ang larawan based na rin sa pagsasalarawan ng mga saksi, na ipinakalat na ng Misamis Occidental Police Provincial Office, na sa kanyang programa ang biktima sa ginawa niyang studio sa kanyang tahanan nang pumasok ang salarin, binaril ito at tinangay pati ang kwintas nito bandang five thirty-five ng madaling araw noong linggo. Nagpanggap umano ang gunman na hihingi ng tulong at may mahalaga itong sasabihin sa ere, kaya pinayagan itong makapasok sa bahay. Sinubukan pang dalhin sa malapit na ospital ang biktima pero hindi na rin naisalba pa ang buhay nito.